So, what's up mga bossing? Ayan, for today's video mga idol ay meron tayong unit na pinabebenta ng ating kapitbahay. Kaya nagpapatulong siya na mabenta tong Kawasaki Rouser 135 niya kasi malaki sa kanya. So, sana tayo mga idol sa details tayo, no? So, yung details ito, all stock, ayan, kompleto ang papel, nakarehistro hanggang September. Year model 2011, 2011 <laughs> mga idol, no? So yung mga ilaw gumagana, headlight. Tapos issue nito minor din, tapos yung switch ng brake light. So yun lang ayusin. Na-stock na kasi to. Kaya ayan, binubuhay-buhay lang daw nila sa umaga para maganda test drive natin. Ayan. Ngayon lang ako makakagamit ng ganito kalaking motor mga idol. Laki pala na itong Kawasaki. Kala ko sinlaki lang ito ng sniper, no? So check natin ang ano niya. Starter gumagana. Gumagana starter, speedometer, gauge yan, gumagana lahat mga bossing. So test drive lang. Laki. Maliit lang kasi akong tao eh. Hindi ko alam kung pwede ako sa big bike. <laughs> Test drive, test drive. Okay. Bo, smooth pa. Smooth pa gamitin mga bossing, oh. Laki ng motor. <laughs> Yan mga bossing, na good running condition pa to. Talagang sakto-sakto to sa mga malalaking tao, no? Ah, maliit lang kasi akong tao. Kaya medyo nag-ano lang ako rito. Ayan. Yun din yung reason ng ano, ng pagpapabenta nito mga idol. Gawa ng maliit lang din tao. Nangangalay daw. Kaya pinapabenta na to. Papalit lang daw siya ng automatic. Lakas pa! Ayan mga bossing, tinest drive natin yung unit. Okay pa. Ayan. Sa price naman ito mga idol, 28K ang price si bossing dito. Ayan. So sa mga naghanap ng Kawasaki Rouser na big bike style. Ayan, ito mga idol, okay ito. Hihilamusan lang. Laki boy! Laki! Pag malaking tao talaga to. Sarap gamitin.
So ayan mga bossing, natest drive na natin tong Kawasaki 135 na to. Dati nakikita ko lang to eh, na pang malaking tao. Ngayon nagagamit ko na, nakapag-experience na ako na maganda pa pala talaga. So ayun lang mga bossing, puntahan nyo na dito sa may Dasmariñas, Cavite. Yung Kawasaki Rouser na yan, sa bandang area silang mga bossing. Bye bye, pitchapay.